Birada na to mga gumings. Wala sa tay mga luto nga birada karon mga gumings. Naa ta sa daplin karon sa karagatan mga gumings kay atong pagbigyan ang atong anak mga gumings nga nagsigig pamugo sa kuha mga gumings na maligo og dagat. Mao na karon atong pagbigyan ang atong mga anak mga gumings. Kamo mga gumings, kaya ba ninyo pagbigyan ninyong mga anak mga gumings? Nangaligo mig dagat mga gumings, bisag walay kwarta mga gumings, biskwit ra gyud among balon diha mga gumings. Kay basta mo request ning atong mga anak mga gumings, ato gyung pagbigyan mga gumings. Dugay na ni sa sakoa sige request mga gumings nga pa maligo lagi kog dagat. Mao ni karon mga gumings, pag uli nako gikag trabaho kay sayo-sayo man ko nakauli, akong gipagbigyan mga gumings. Naa diha gumings, perting langoy-langoy, luoy intawon kay amahan mga gumings kay nahimog security guard. Ara mga gumings, nagsigig langoy-langoy na sila diha mga gumings. Grabe kagwapo gyud sa dagat diri mga gumings. Palangga jud kay tang mga tao sa Ginoo mga gumings kay ngano gitigaan ta niya gwapo kayo nga lugar aning kalibutan mga gumings. Tanawan ninyong lang dagat diha mga gumings. Oh, nag-abang ko diha og naay bangka nga mo hunong or unsa bay tawag ana mo dunggo mga gumings kay mopalit unta kog isda. Unya nakahinumdom ko nga umli ko'y kwarta di ay may rapod gyud di ay mga gumings nga walay dunggo, kay naay dunggo laway ra gyud ang akong mahimo mga gumings. Mao na diha mga gumings, nagbaktas-baktas ta lang ko diha. Akong gipabantay akong asawa dito, ko bantay ang mga bata dito naglangoy-langoy kay magpahangin-hangin sa ako diri mga gumings. Diri ni sa darong na dagat mga gumings, sa ubusa mga gumings. Gwapo sad gyud sa diri mga gumings. Hapsay ang imong panghuna-huna diri mga gumings ba. Og kamo diha mga gumings, testingi po ninyo birada diri mga ligog dagat mga gumings. Wala nay kinahanglag balunay-balunay pa diha mga gumings. Wala na biskwit ra gyud balo namo diha mga gumings. Kita ninyong dagat diha mga gumings. Hunas kayo ni mga gumings. Akong anak ni adtog layo akong gitawag kay tagaliog na niya. Nagpungko di ay pagtindog naa ra day sa iyang paa ang kalalom sa dagat mga gumings.
Pasaka na ang dagat mga gumings.
Na-scam ko sa akong anak.
Hunas ni sa gumings, mga gumings nga pasaka na, pataob na. Oh, pataob na mga gumings.
Ano yung mga ilhanan nga pas pataob na mga gumings. Naa ta karon diri sa Ubusa mga gumings. Mga ligo ang akong mga bata mga gumings kay pagbigyan ako sila mga gumings. Uh, maligo sila dagat mga gumings. Way dunggo basta ingon arong oras mga gumings. Buntag sayo ang mga dunggo diri mga gumings.
Nakasulti sad ko sa ako ang sarili diha na mga gumings nga di gid siya day lalim maligog dagat nga way balon mga gumings oy. Kay makakita ka sa kilid diha nga naay mga cottage man sa kilid mga gumings. Maglaway ka sa ilang pagkaon, makaingon sad ka sus, sunod maligo ta kanang naa gyud tay kwarta kay magsugba tag isda, magkinilaw ta, nakaingon gyud sad ko diha mga gumings. Pero kay wa man tay pili mga gumings, manaa tay kwartag wala, basta bahin sa atong mga anak, pagbigyan gyud nato na mga gumings.
Ang ako ang anak mga gumings og iyang friend og iyang pinsan, pero ang kinamagulangan mga gumings.
Akong gibidyohan mao nang atubangan diha mga gumings sa ubusa niya. Naa ko diha mga gumings, security guard sa akong mga anak mga gumings. Atong bantayan kay basig kiat-kiat kabalo ang mga bata mga gumings, kiat kayo. Security guard mga gumings, kamo mga gumings, kaya ninyo mag security guard sa inyong mga anak nga ligog dagat mga gumings. Diri ra taman atong video mga gumings. Daghang salamat sa pagtan-aw mga gumings og paki-like, follow and share mga gumings. Mabuhay ang mga gumings sa tibuok kalibutan.